Hello, Chong! Kamusta kayo, Chong? Magandang gabi. So, ngayon, Chong, pauwi na naman tayo, mga Chong. So, dito nga, mga Chong, ayan na nga. Hindi ako napansin ni Kuya na bigyan ng kunting lugar, mga Chong, na makasiksik man lang kasi meron akong counterflow, mga Chong, na sasakyan, mga Chong. So dito napansin ni Kuya, mga Chong, so dito na tayo sumiksik, mga Chong. Para lang makadaan yung sasakyan, mga Chong. So lagi niyong tatandaan, mga Chong, pag nasa kalsada tayo, mga Chong, ano lang relax lang tayo lagi. Huwag natin pairalin yung init ng ulo, mga Chong. Mga Chong. So huwag na tayong kaskasero sa kalsada, mga Chong. Tandaan natin lagi, mga Chong, sa pagsakay natin sa mga sasakyan natin, mga Chong, may ano tayo, mga Chong, kanya-kanyang pamilyang naghihintay. Huwag kang ano, siga-sigaan dito sa kalsada, mga Chong. Kasi lahat ng mga kasama natin dito sa kalsada, mga Chong, hindi natin alam at saka hindi natin kilala, mga Chong. Kaya mas maganda talaga, mga Chong, lagi natin dala-dala yung haba ng pasensya natin, mga Chong. At saka huwag natin painitin yung ulo natin, mga Chong. Yun yung lagi natin tatandaan. Ito na nga si Kuya, oh. So si Kuya, mga Chong, di ko alam kung anong dala nitong motor eh. Aerox ba to or ano, basta di ko napansin kung anong dala niyang motor dito eh. So ayan na nga, mga Chong, bumuntot ako ni Kuya dito kasi dito din yung way ko, mga Chong. Isa lang ang way ko at saka ni Kuya, dito lang din siguro kami. So baka iniisip ni Kuya, mga Chong, na lagi natin siyang binubuntutan kasi nakabuntot naman <laughs> tayo lagi dito, mga Chong, ha. So hindi tayo sinusundan si Kuya, mga Chong, ha. So talagang dito din yung way ko, mga Chong, pauwi. So dito talaga ako lagi dumadaan, mga Chong, pag pauwi ako, mga Chong. So dito, mga Chong, hindi mo maiwasan dito, napakahaba ng traffic, mga Chong. Minsan nga yung traffic dyan, aabutan ka na ano, lugo ka mga 15 minutes, 15 minutes kasi one way kasi yun eh, may kalsadang inaayos dun sa kabila, mga Chong. Ayun na nga si Kuya, mga Chong, oh. So yun, nagpabilis ng takbo si Kuya, mga Chong. So ako naman, nagpabilis din ako ng takbo. So talagang kahit sino naman siguro dito, isipin mo na may bumubuntot sa akin ng gano'n. Hindi, hindi tayo bumubuntot, mga Chong. Bumubuntot tayo, mga Chong, kaso hindi natin sinusundan si Kuya, mga Chong. Talagang dito yung way natin, mga Chong. Lagi mong tatandaan, mga Chong, ano, hindi mo kailangan mas mabilis pa yung takbo mo kay Kuya para lang maunahan mo siya.
Iwan ko sa inyo mga chong, kung kayo, kung gusto nyo, pero mas maganda mga chong, wag nyo ganun, wag nyo pairalin yung tapang nyo na mas mabilis yung takbo nyo kaysa ni Kuya. Talagang nagkataon din na dito yung way ko. Ayan na. Sumunod na naman ako ni Kuya mga chong. So talagang iisip, may bumubuntot sa akin dito. Oh. Lagi akong sinusundan, oh. Baka yun yung isipin ni Kuya mga chong. Talagang dito din yung way ni Kuya, dito din yung way ko mga chong. So ayan mga chong. So lagi nyo tatandaan mga chong, ang pagdadrive mga chong, sa sasakyan mga chong, may dala-dala tayong mahaba na pasensya mga chong. Hindi mo kailangan dito na siga ka, mabilis ka magpatakbo para sabihin sa ibang tao ng ganoon. Ay, magiging kwento talagang buhay mo mga chong. So ayan na nga mga chong, sumignal si Kuya, sumignal din ako dito mga chong. So dito naman mga chong, bago kumanan kami ni Kuya dito, kakanan din si Kuya, nauna ako ng signal para alam ni Kuya din na sa kanan din ako. Kasi kung paunahin ko siya ng signal, bago signal din ako ng pakanan, maiisipin talaga ni Kuya na sinusundan ko siya. So bago ako nag-ano dito mga chong, nag-signal light na ako pakanan mga chong. So makaano din tayo ng buwelta din tayo na unahan natin si Kuya dito para hindi iisipin ni Kuya na sinusundan natin siya mga chong. So ayun na nga, nauna na si Kuya sa akin dito. So nagpabilis din ako ng takbo. So dito naman mga chong, pakaliwa naman si Kuya, kakaliwa din ako. Bago kumaliwa si Kuya, nag-signal light na rin ako mga chong para alam din ni Kuya na sa kaliwa din ang way ko. Talagang may mga ganyan talaga mga chong, isipin mo na ano parang may sumusunod sa akin. So hindi natin alam na isa lang way natin. Mahirap din maging tamang hinala mga chong. So dito naman mga chong, pagdating naman dyan sa kanto na yan, kakanan na naman ako mga chong. So bago ako kumanan dyan mga chong, nag-signal light na rin ako ng pakanan, pauna ni Kuya Atis para makita niya side mirror na dito din yung way ko, pakanan din ako kasi pakanan din si Kuya dito mga chong eh. So di pa tayo makabuli na overtake natin si Kuya mga chong. Makaano din tayo na overtake natin si Kuya na libre. Yung libre talaga na hindi tayo alanganin mag-overtake mga chong. Oh, pag alanganin talaga kung mag-overtake ka, huwag mong pilitin mga chong kasi magiging kwento buhay mo dun mga chong. So ayun nga, pakanan nga si Kuya. So kumanan din ako dito mga chong. Yan. Di ba? Para hindi isipin ni Kuya na ano, sinusundan natin siya mga chong. So, dito mga chong, hahanap lang tayo ng libre na maka-overtake kay Kuya para hindi isipin ni Kuya na sinusundan talaga natin. Lagi talagang nakabuntot tayo ni Kuya simula doon sa paghinto natin hanggang ngayon dito mga chong. So, hanap lang tayo ng timing na libre mga chong. Sa pag-overtake mga chong, di mo kailangan overtake kaagad, signal light.
Bago umovertake. Sumignal light ka muna ba mga chong? Mga 10 seconds bago ka umovertake. Para alam naman nung nasusunod sa'yo na overtake ka ng kaliwa mga chong. Tsaka lagi mong tatandaan mga chong, huwag kang mag-overtake sa kanan mga chong ha. Laging kaliwa. Tsaka kung mag-overtake tayo mga chong, naalanganin yung lugar, huwag na natin pilitin mga chong. Tulad dito mga chong, libre. So overtake na ako kay kuya para hindi isipin ni kuya na sinusundan ko siya mga chong. Yun lang muna mga chong. Ingat sa pagdadrive mga chong.